Walang siyentipikong ebidensya na ang isang babae ay sumisipsip o nag-iingat ng D N A mula sa mga nakaraang partner sa paraan na inilarawan ng ilang iskolar at bahagi iyon ng isang alamat na kumakalat online ng maraming taon. Ang totoo ay ang psikolohikal at emosyonal na bakas ng mga relasyon na maaaring humubog sa pag-uugali, tiwala at pagkakabit. Kapag ang isang babae ay malalim na nagbabahagi ng sarili sa isang tao, hindi lang ito pisikal. Ibinibigay niya ang kanyang enerhiya, emosyon at oras. Bawat koneksyon ay nag-iiwan ng bakas, hindi sa kanyang D N A, kundi sa kanyang espiritu. Bawat pag-ibig, bawat pighati, ay nagbabago kung paano siya nakakaramdam, nagtitiwala at nakikipag-ugnayan. Kapag nakilala mo siya, alalahanin ito. Dala niya ang mga alaala ng nakaraan, ang mga aral, ang mga peklat at ang lakas. Kaya mahalaga ang emosyonal na paggaling. Ito ang paraan kung paano tayo makipag-ayos sa nakaraan bago buksan ang pinto sa isang bago. Dahil ang bawat relasyon, kahit gaano ito kaliit, ay isang maliit na kasal, at ang bawat paghihiwalay ay parang isang maliit na kamatayan. May dala itong pagbabago sa'yo. Binabago nito kung paano ka magmahal sa susunod. Kaya, sa mga tradisyonal na lipunan, hindi kailanman ipinapasa ang kasal sa impulse. Hindi pinili ng mga nakatatanda para sa kontrol. Pinili nila para sa proteksyon. Ang isang binata ay ginagabayan, hindi pinipilit, patungo sa isang magandang pamilya. Maaari pa rin siyang tumanggi. Maaari pa rin siyang tumanggi. Ngunit parehong hinihikayat na pumili ng matalino, hindi bulag. Dahil ang iyong ina ay hindi kailanman magpapadala sa iyo sa isang tahanan kung saan ikaw ay magdurusa. At ang iyong ama ay hindi kailanman magdadala sa iyo sa isang babae na magwawasak ng iyong kapayapaan. Ang kasal ay hindi lamang romansa, ito ay panlipunan, ito ay pang-ekonomiya, ito ay espiritual, ito ay pamilya. Ang pag-ibig ay hindi binhi, ang pag-ibig ay ani. Ito ay lumalaki mula sa pinagsasaluhang pakikibaka, mula sa katapatan, mula sa mga taon ng pagtutulungan sa sakit at paglaban. Tingnan ang mga mas matatandang mag-asawa. Hindi sila nahulog sa pag-ibig, sila ay lumago dito. Matapos ang mga dekada ng pagpapalaki sa mga anak, pagkawala ng trabaho, pag-aalaga sa sakit at pagtutulungan sa mga pasanin, doon tunay na namumukadkad ang pag-ibig. Puwanara ng aking kaibigan ay ang retirement package ng kasal. Ito ay tumatanda ng may pasensya at lumalalim ng may paggalang, sapagkat kapag nagsimula ang isang pagsasama ng may paggalang, lahat ng iba ay sumusunod.
Ngunit kapag nagsimula lamang sa pagnanasa, ito ay nawawala. Ang paggalang ang pundasyon. Ito ang nag-uugnay sa puso. At ang isang kasal na nakabatay sa paggalang, pagtitiwala at layunin, wala at walang sino ang makakasira nito. Nakikita mo, ang pag-ibig ay hindi ipinanganak magdamag. Hindi ito mga paputok. Ito ay isang mabagal na pagsikat ng araw. Ang pinakamalakas na kasal ay hindi nagsisimula sa pagnanasa. Nagsisimula ito sa pag-unawa. Dalawang tao na pumipili na bumuo ng isang bagay na magtatagal, dahil ang pagnanasa ay nawawala, ngunit ang layunin ay nananatili. Nagbabago ang kagandahan, ngunit nananatili ang karakter. Kapag nagtayo ka sa respeto, nagtatayo ka sa isang bagay na hindi kayang burahin ng panahon. Bawat araw sa kasal ay nagiging isang maliit na brick sa isang mas malaking bahay. May mga araw na tawanan, may mga araw na luha, ngunit bawat sandali ay nagdadagdag ng estruktura sa buhay na magkasama ninyong binubuo. At kapag dumaan ang mga bagyo, dahil palagi silang dumarating, hindi ang mga mag-asawang hindi kailanman nag-aaway ang nakaligtas. Sila ang mga hindi tumitigil sa pagpapatawad. Nauunawaan nila na ang kapayapaan ay hindi ang kawalan ng alitan, kundi ang pagpili na protektahan ang mahalaga sa kabila nito. Sa huli, ang pag-ibig ay hindi isang pakiramdam. Ito ay isang desisyon, isang araw-araw na pangako na piliin ang iyong tao, muli at muli, kahit na mahirap, kahit na tahimik, dahil ang tunay na pag-ibig ay hindi maingay. Ito ay matiisin, ito ay maingat. Ipinapakita ito araw-araw, sa maliliit na gawa, sa mga panalangin na pinagsasaluhan, sa mga sakripisyong walang nakikita. Ito ang uri ng pag-ibig na nagtatagal. Ito ang uri ng pag-ibig na nagiging dalawang tao, isang kaluluwa, at isang kwento na unti-unting sinusulat ngunit isinulat upang tumagal.